Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Classmate mong nagpe-perform. At yung kaibigan mo naman hindi na mapakali sa kakatawa. Ay, hindi niya na alam gawin eh.
Ano, sama ka?
Ayaw naman pala sumama.
Ano yun?
Paminta nga po.
Anong paminta?
Yung wasak.
<laughs> Wasak.
Kasi
Sabi ni Mama.
Anong wasak?
Ay, durog pala.
Ito na.
Tama ka naman. Pag dinurog mo, Wasak talaga.
Wasak. Yan. Salamat po.
Yung hiniram mo ang shirt ng asawa mo.
Suot mo na.
Ang ganda ng damit to. Thank you.
Laki. Kaya nagpapahiram. Di bale, humiram din pala siya. <laughs> Bawi-bawi lang. Bah! Lakas na impact ng suntok ni tatay ah. Suffering from over-cuteness ah. <laughs> Cute nga naman kasi. <laughs> Wala na.
Check, check, test mic, check.
Wow.
Ayun eh.
You know our love is meant to be.
Bukas na lang.
Bukas na lang daw. <laughs> Talaga. Oh, mga kinilig na si Idol ah. Mukhang may something ah. Ah, labot na. Ikaw magbabayad.
Lights, camera, action.
Kape ka Blanca, just creamy, Kelty Lesson. Bili po kayo sa tindahan ni Salde, mura na, mahal pa.
<laughs> Mura na, mahal pa. Ay, ako. Aba! Ang bihira.
Maganda yan, walang usok.
Okay na to ah. Solid ah.
Sulit yan. Hindi ka makakapasok, di ka rin makakalabas.
Ayos to ah. Matibay talaga.
Matibay talaga. Secure na secure.
Unang pinuntirya, mga manghuhula na kanya-kanyang pwesto sa Plaza Miranda. Bukod kasi sa hindi raw nasusunod ang physical distancing, doon na rin daw sila natutulog sa Plaza Miranda. Pinaalis ng Team Hawker sa mga manghuhula, pati ang kanilang mga gamit at basura, pinaligpit. Hirit nila sa mga manghuhula.
Manghula?
Dapat tinuhulaan nyo na mahuli kayo eh.
<laughs> Okay naman. May punto nga naman si Kuya. <laughs> Buti pa si ate. Oh. Preskong presko.
Wow naman!
Ayan eh. Swabing sayaw lang.
How does this experience contribute to your sense of womanhood?
Thank you so much for that answer. Thank you so much for that answer.
Thank you for that answer. <laughs> And my question is, lalo pala.
Lakas ng amats mo.
Nagaluhan ka ng friend mo ng buhay na hayop.
Naliguan mo ba to?
Mag-thank you ka na lang, sasampalin kita.
Thank you sa gift.
<laughs> Ba't naman ganyan?
Ganito ah.
Na regalo.
Nagbalot ng regalo ah.
Last tama din nagbigay.
Welcome.
Okay ka naman yan. Huwag lang magpururot habang hinawakan mo dyan. Nung bata ka pa, tas iniiwan ka palagi sa cashier. Habang nakaganti ka naman. Ngayon nakaganti ka din.
Lingon ka. Ano feeling? Ano feeling pag iniiwan dyan? Mga bata kami iniiwan mo. Oh, <laughs> pinili ko no.
Wala, subukan ko rin yan noon eh. Yun bang malapit ka na sa kahera. Yung kayo na. Kakabahan ka talaga.
Ano feeling ha? Alam mo ha, iwan-iwan mo kami dati.
<laughs>
Green.
Bah.
Red.
Ah, galing.
Red, red, red.
Ang galing naman.
Yellow. Yellow. Blue.
Mag-beatbox
Orange. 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 Orange.
Ayaw niya.
Orange. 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 Orange.
Oh.
Orange.
Galing naman. Mahirap yan.
Put your hands up.
May bonus pa.
Green, red, yellow, pink.
Galing.
Orange.
Mahal. Mahal. Ang spell ng leg.
Ha?
Leg.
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 L-E-G.
L-E-G.
Ito para bang spell ng eat?
Ha?
Eat.
Eat? Eat na kain?
Hindi.
Eat? I-T? IT.
Oh.
Oh. Tingin mo sa akin, bobo?
Ano mo? Pagsamahin mo.
Ha?
Kapag-combine mo.
Lig it.
Ha?
Legit naging legit.
<laughs>
L-E-G.
Oh.
I-T.
Oh.
Lig it.
Ay. Nag-aaral ka ba?
O-L.
Oh.
E. G.
G.
I. T.
Oh.
O, lig it.
Puta.
Legit.
Natawa lang din siya. <laughs> Nung na-realize na.
Hello?
Muntik na mampas. Buti na lang. May sumalba. <laughs> Nakalusot tuloy. <laughs>